Magandang hapon guys, GTA Cars. So, dito tayo sa ating detailing ngayon. Tinatapos tapos yung ating order na EcoSport last month. Siyempre, ng December pa yan. Alam nyo naman, napakarami ating order. So, ngayon guys, actually yung January natin, fully book pa rin. So, yung mga nagpapareserve this January is for February naman na releasing. So, eto, tinatapos lang. Pakita ko lang sa inyo. So, ito yung step detail natin. Yan, yung sa loob. Yan, kita nyo nakabaklas lahat. Yan, so tinatapos na po itong order sa atin ng EcoSport. Ayan, And may isa pa tayo dun eh, yung Fiesta na sedan. So, ganito dito guys. Ito yung last step natin ng uh, process sa ating uh, sa ating releasing ng unit. So, yung mga SOP, yung mga transmission, uh, cooling system, engine, gulong, battery, electrical, may ABS. Yan, check na rin natin yan. Siyasama niyan Mga kailangan palitan. Lalo yung mga cooling system yan. Transmission, alam nyo naman, uh, LUK yan. Palit yan. Bagong Transmission, syempre. And, yung isa pa tayong nilising dito, um, Ford Fiesta naman yung sedan. So, same. December pa rin to, guys. Ito yung December na order sa atin. Yun, o. Kita nyo naman, napakingas ah. yes na. So, ito, um, uh, tapos na to. Ganun din yung process nun. Kung ano yung ginawa dun sa kabila, ganun din yung ginawa dito. So, kita nyo naman, ito yung finish product. Ayun o, no? diba? ba? pa So, release natin to tomorrow. May isang kulang lang kasi hindi nila natanggal yung seat cover. So, tanggalin nila para makuha na natin yung unit mama. So, yun po yung update dito sa unit. Ito pala, pakita nila natin. Tingnan natin yung engine bay. O, oh, diba? Ganyan ang end product guys. Kita nyo naman. Napakalinis. Yan. Tapos dyan sa hood. O, oh, Pwede kayo manalipin, no? Eh. Di ba? O yan guys, so yun yung update. Marami pa tayo dun. Uh, dun sa shop next natin, yung mga ibang EcoSport na for releasing din natin ng uh, order ng December. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo yung dalawang silver natin. EcoSport yung Fiesta. So, feature lang natin. Thank you so much, UK Cars. Maraming salamat.